We're here!
Hoy, boy!
I love you, baby! Ay, puta ko na sila. Sino yun? Parang di naman yun si ano.
Ay, Ay, yung tatlo pala yun.
Ay, yung tatlong bata. Tito, sa'yo daw yung flower na barya.
Totoy, may cellphone ako dyan, ha? May iPad ako dyan, ha? Sa bag ko yan.
Say hi!
Kilala tayo?
Hindi nga. Kala ko barkada lang. Paano ka nakauwi, ha?
<laughs> Tingnan mo naman itsura.
Basta kayo. Ano natawa na dito?
Ha?
Mm.
Ano?
Natawa na dito pabalik?
Doon, ang lakas ng... Saan nakapwesto si Inay, Tito? Para makita yung reaction.
Saan?
Wait lang, uuna ako. Mamaya. Sige na nga. Bis na. Sige, yuko. Yuko, yuko ka, tita. <laughs> Tita, yumuko ka.
It was destiny's game. For when I finally came, only to find that you were gone.
Kay Tito Abam tayo sasama.
Dito, dito yung tito. Dalawa ko naman. Akong dadala ng yung ano, money.
<laughs> Akin yung barya.